Mukhang mabait.
Kuya!
Kamusta?
Huli ka! Huli ka!
Nagtatrabaho na kami, nandiyan ka pa!
Huli ka! Huli ka! Kala ko may tik-tik. Kala ko tik-tik!
Diyos. Kala mo tik-tik?
Nagulat ako. Kala ko tik-tik.
Saan ka nakakita ng tik-tik sa sahig?
<laughs>
Ang tik-tik nasa bubong!
Eh, paano siya makakabal sa bumbong natin ang taas-taas?
Ha?
So, bumaba na siya.
Yung tik-tik. Iba na ang panahon ngayon. Ang tik-tik nasa sahig.
May inaayos eh. Ano kaya inaayos niya
Ha?
Inaayos.
rito?
Ah,
Diyos ko naman.
Paayos mo na.
kasi dati heart yan.
Asan na yun?
Ngayon mo pa inayos.
Heart dati yan eh.
Martes pa lang absent na ako ah. Sabado ako pumasok, ngayon ka nag-ayos. Pilit niyo ako pumasok, di ka ready.
Wala pa. Kala niya, di siya
Grabe.
Huli, huli.
kita eh.
Huli, huli.
Iba itong mga tauhan mo.
Nagulat ako eh.
Eh, sinasakto talaga nila pag nandito tayo.
<laughs>
<laughs> Hindi niyo inayos, wala tayo. <laughs> Hindi, okay lang yan. Tsaka lang.
Asa na ba? Nawala eh.
Nasaan ka na ba?
Nawala.
Nabugaw eh.
Diyan ka lang, sayang yung heart.
Oo, kawawa. Diyos ko, ang hirap
Ay, naku!
Ayan na, umandar eh.
Araw tuloy.
nung ginagawa niya, no?
Oo.
Oo.
Ang hirap nung ginagawa ng magtatrabaho ko, yung ulo mo nasa ilalim, yung paa mo nasa taas. <laughs> Para lang maayos yan. Okay, nahiya mo na, hindi mo nakakadagdag yun sa ganap namin. Ang mahalaga maganda ang chikahan.
Oo.
Kahit okay na yung ngarag-ngarag yung ilaw na yan.
Oo.
Magpahinga ka na, may pasesto doon.
<laughs> So, nagandahan ka kay Pat, Maro.
<laughs> Mapagod ka dyan.
Po?
Bakit sa mo siya nakita? Ba't ka nagandahan sa kanya?
Naispatan niya eh. Oo.
Sa Facebook po, inad ko siya. Eh, kasi po, di ba, ano, nakikita ko po yung tarpaulin.
Inad mo siya sa... Ay, teka, hindi niya nasagot yung tanong ni Vhong.
Kung binoto,
Ikaw ba nagtanong kung binoto mo ba si Pat dati?
Ay, oo nga.
Number 1 ko po sa balota yan.
Oy!
yun. Bakit number one sa tingin mo, ma'am, magiging maganda ang kanyang performance?
Oh, hindi. Siya lang tumatakbo eh.
Ay, isa lang. <laughs> Wala pa ng choice.
<laughs> Wala kalaban.
Wala pala kalaban.
Oo.
Incumbent pa. Na... Okay. Inad mo siya sa Facebook.
Yes po.
Niligawan mo na siya nun.
Ay, hindi pa po.
Bakit hindi mo niligawan yung babaeng inad mo sa Facebook? Kasi?
Medyo jowa pa po siya ng that time.
Yon!
Oy!
So kahit may jowa ka na, nag-a-add-add ka pa ng mga random girls sa social media na nagagandahan ka, na reserba mo in the future. Tama?
Ako po yung single.
Siya yung may jowa, si Pat.
Mali ako!
Oo. Baliktad! Relax! Relax!
Sandali lang.
Taas pa!
Ito nga! Huwag kayo dyan!
Sandali lang.
Hindi ko matutulak si Jong, dudugo ang mga bunganga niyo.
Sandali lang. Sandali lang.
Sorry, sorry. Yan ang mosh pit na mahirap eh.
Paano mo babaliin yun? Ang taas mo dun.
Oh, pag itutulak ko daw kasi nakita ko mga babae, paano ko igagano?
May pinapasabi yung ano,
Alin?
Ano, no?
si kuya na nag-aayos.
Ano daw?
Gumagawa?
Ano?
Oh, sabi niya, bali-bali naman yung hosting. <laughs>
Oh, di ako nagkamali. Tumatawa ba kayo ngayon? <laughs> Di ba? <laughs> Okay. So, inad mo siya.
Ah.
Hindi mo siya niligawan kasi may jowa siya nun.
Yes po. Yes po.
Abangers.
So, kahit may jowa na yung babae, ina-add mo pa.
SK po kasi siya eh.
Oh, yun ba ang dahilan?
Ah.
Eh, sabi mo kanina dahil nagandahan ka kaya inad mo.
Parte na po yun.
Parte na po yun.
Yes.
So, anong mas matimbang? Inad mo siya dahil SK siya? O inad mo siya dahil meron kang nararamdaman o na...
Nako, huwag ka magagalit.
Ano ba yun? Regine, nag-uusap kami! Lakad ka ng lakad!
Eh, Asia Songbird yan.
Ano yung...
Hermes yan.
Oy, ano, wag mo akong mahoy, hoy, hoy, hoy. Bakit? Porkit songbird ka?
Ay!
<laughs>
Easy lang, pre!
Charot.
Hoy!
Napanood ko lang yung video, sorry.
Easy! Siya yun!
Regine! Ikaw pala to, Regine! Birthday na
Guest mo yan.
Si ate yan.
asawa mo?
Oh.
Oy, ano naman, Regine? Namiss kita!
Hoy!
Diyos ko, buti na lang dito
Birthday niya!
Bisaya lang yan dito!
ka. Ikaw talaga, birthday mo, di ba?
Oo.
Kaya nga pumasok ako dahil darating si Regine!
Hindi dahil sa birthday niya!
Talaga! Ikaw na talaga bumubuhay sa akin. Ikaw talaga ang dugo ko. Pero, ay Diyos ko, ganyan talaga.
Bakit ka nakabandana?
Para maiba tayo. Sabi mo nga kanina, di ba pag nagkakaedad, dapat nagre-reinvent?
Pag nagkakaedad lang ba yun?
Oo, dapat nagre-reinvent. Kasi sumakay ako ng MRT nung isang buwan.
Oh.
Oo.
Lahat blandina na. <laughs> Sabi ko, parang hindi ko na rin makilala. Gagawa tayo ng parang kakaiba para wala tayo masyadong kakaiba. Pero happy birthday.
Oy, thank you, ah.
Thank you for bringing her here! Diyos ko, Regine! Tignan mo naman ang suot, oh.
Oo.
Diyos ko, pag songbird ka na,
Oo.
Oh.
Correct.
kahit ganyan ang suot mong wasak-wasak, mukha ka pa rin superstar.
Siyempre.
Oh.
Diyos ko, nagsuot ako ng ganyan.
Oo naman. Oh, anong nangyari?
Oh. May nanglimos sa akin. Sabi sa akin, oh bakla, oh pangkain lang. <laughs> Regine! Uy, ha?
Nakakailang halik ka na, ah.
Ha? Madami na.
<laughs>
Oo. Mag-birthday ka ulit next year, ha? Para bumalik to, ha? Huwag kang aalis dito.
Oo ba?
Diyos ko.
Oo nga.
So, nandito pa pala kayo.
Wala problema.
<laughs> Maraming salamat sa paghihiwalay ninyo.
Bakit?
Bakit?
Eh, anong gagawin natin dito? Pinapahaba nga natin ito segment na to, tapos wala naghihiwalay. Kaya buong Pilipinas, maghiwalay kayo! So,